Pasko na, sinta ko.
Okay, nandito ako ngayon sa Saint Joseph Church, uh, dito sa First Circle, dito sa Amman, Jordan. Uh, ito yung uh, simbahan kung saan nagsisimba mga Pinoy tuwing may simbang gabi. At uh, first time ko itong pumunta rito. Titingnan ko kung ano, uh, kung ano ang feeling at kakamustahin natin yung mga kababayan natin nagsisimba dito at mga kababayan natin dito sa Jordan. Inulit ko, first time ko itong magpunta rito at magsimbang gabi dito sa Amman, Jordan. Sa matagal ko nang pabalik-balik dito sa Jordan, ngayon lang ako magsisimba ng simbang gabi rito. Uh, tama-tama, halos paalis na ako. Uh, hindi naman paalis, pero halos magta-travel ako at pagbalik ko ay tapos na ulit yung simbang gabi. So, ngayong gabi ay nagkaroon ako ng chance na bisitahin ang ating mga kababayan dito at ang simbang gabi. So, tingnan natin sa loob.
Pasko na, sinta ko. Hanap, hanap kita. Bakit nagtatampo? Nilisan ako. Kung mawawala ka sa piling ko, sayang sinta ang sinumpaan at pagtitingin ng tunay.
Nais mo bang kalimutan ganap ang ating suyuan at dal- kung mawawala ka sa aking piling, sinta? Paano na ang Pasko?
Ito ba member din ng NASA?
Tagalog po.
God bless you po.
Hosanna.
Amen.
Thank you, God. Tapos na, so makakamusta tayo ngayon ng mga kabayan natin dito sa labas. Makita naman tayo. Okay? Hop. Isa-isa natin tatanungin itong mga to. Tingnan natin kung sino matatanong sa labas. Ate Esther, kamusta?
Okay lang.
Is that your YouTube channel?
<laughs> Yes, yes. You have to follow me, all right? You have to subscribe.
Okay, I'll try to. What's your What's your YouTube channel?
Ask, ask, ask her. Noli, Noli Pugay. I will give you the channel later on, okay?
Okay, so tapos na ang simba at ngayon naman maghihintay ako ng matatanong ng mga kabayan natin kung sino ang willing mag-interview. Tingnan natin kung sino. Hanap muna ako ng aking target. Scanning, scanning, scanning. Tingnan natin. Mukhang nagmamadali yung mga tao, yung mga uwian na ditong target eh. Ay, sorry. Kabayan, kabayan, kamusta naman ang experience nyo sa simbang gabi?
Okay naman siya. Ah, feel mo na parang nasa Pinas ka lang.
Ayaw?
Ayan, <laughs> ayaw.
Pangilang simba nyo na to ngayon?
First time, dapat kahapon sisimba kami pero
Palagi, usually, nag, lagi ba kayo nagsisimba tuwing may simbang gabi? Tradition ba itong ginaganap ninyo dito sa Jordan?
pag free, pag may free time, yeah.
Pag free? Okay. So, hindi kayo nakapag, nakapagsimba rin ba kayo kahapon?
Kahapon hindi, pero dapat magsisimba kami.
May balak kayong buwi ng nine, nine ba? Tama ba? Nine days?
Yung iba may balak, may balak sana pero na-miss na namin yung kahapon.
Ah, okay. Okay. So, good luck sa mga susunod.
Yes.
Ayan, okay. Kabayan, kabayan, kamusta naman ang inyong simbang gabi? Oh, pakihawak ng mic.
Okay naman po kahit late nakahabol.
Okay, mic yan.
Mag-mic.
Ha?
Ayoko mag
Pangilang simbang gabi na ninyo?
Pangalawa na po, pangalawang gabi na po.
Pangalawa, balak niyong buuin yung nine? Nine ba, tama?
Yes po.
Kung kakayanin.
Kung kakayanin.
Sana. <laughs> Yeah.
Kasi may trabaho, babysit.
Every year ginagawa niyo to dito. So, every
Yes.
Opo, opo.
year may simbang gabi dito.
Opo, every year po.
Okay. So, matagal na kayo rito.
Matagal-tagal na rin po.
Matagal-tagal na rin.
hundred years na.
<laughs>
<laughs> Wow. <laughs> So, kamusta naman ang experience?
Yeah. So far, so good.
For so good. Hindi naman nakaka-homesick.
Yeah. Hindi naman. Sa uh, dami-dami ng mga kababayan natin dito. Gaya neto.
Ah, yun, yun ang maganda eh.
Yan. O, gaya neto.
Ayan, ayan, sige.
Eto sila.
Miss, miss.
O.
Merry Christmas!
Miss, kamusta naman ang experience ng simbang gabi?
Yan. Ayan.
Pangalawa na to.
Nice.
Kamusta ang experience ng simbang gabi? Ha?
Maganda.
Ano yan?
Nakasimba rin ba kayo kagabi?
Masaya kasi parang nasa Pinas din kami.
So, hindi kayo nakakaramdam ng homesick?
Hindi naman po.
Yes.
Walang homesick?
Ah, okay lang kami.
Okay.
Magsalita ka.
Ikaw, kamusta naman ang iyong simbang gabi?
Madamo gid nga salamat sa inyo nga tanan.
Kamusta ang pakiramdam? Anong pakiramdam?
Ano daw?
Parang nasa Pinas lang.
Anong pakiramdam ng simbang gabi?
Masarap. Masarap. Masarap na masarap.
Masaya.
Hindi naman kayo nakakaramdam ng homesick?
Ano daw? Hindi na ko naka... Ano sabi? Ano, ano?
Hindi, na, hindi naman kayo nakakaramdam ng homesick?
Hindi na masyado.
Hindi naman.
Meron dito? Anong meron?
Oo. Kamusta ang simbang gabi mo?
Ito, masaya.
Walang homesick? May balak ba kayong buuin ng nine days?
Wala.
Wala.
<laughs> Wala.
Okay na dito, okay na.
<laughs> Basta, basta,
Bubuin yung nine days? Hindi ka, hindi kaya masyado marinig. Promise. Oh. Hindi masyado marinig.
hindi mo marinig yung boses ko, pero naririnig kayo rito kasi andyan yung mic.
Hindi.
Buuin namin yung nine days.
Kami hindi masyado nakakarinig. Sa sinasabi mo, kaya hindi kami makaano, hindi clear.
Ah?
Bungol, bungol.
Uy, ikaw nga hindi mo nasagot kung Please guys, subscribe sa Noli Pugay.
Okay. Sisigaw ako! Kamusta ang nine day, ang simbang gabi nyo?
Okay naman.
<laughs> Okay naman.
Blessed na.
Bless na kayo?
Guys, please subscribe sa Noli Pugay, okay?
Oo, yun. Yun yun.
Happy and blessed.
Okay.
Yan, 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 yan.
Kasi nga,
So, sige, ano tayo nang interview naman? Iba naman.
I'll be home for Christmas.
Ah, sila ay mga taga-NASA. <laughs> Sila ang sponsor ngayon. <laughs> Yes. <laughs> Nasa puso. Ah, maraming... Saan yung mga kasama ko? Nawawala. Ah, okay, okay. Kabayan, kamusta ang simbang gabi nyo? Kamusta naman ang... Paki- Mic mo yan, na. Tanungin mo na to. Kamusta ang simbang gabi sa'yo?
Okay naman po.
Ayos naman. Hindi naman kayo nakakaramdam ng homesick.
Masayang masaya po. Hindi po.
Hindi naman. Matagal na kayo rito.
Basta nandito sa bahay. Opo, eight years.
Ah, so every year, nagsisimba kayo, simbang gabi.
Oh.
Tapos binubuo niyo yung tradition na nine days.
Opo.
Yes, yes. Say, mag-hello ka na lang. Hello.
Hello po sa mga taga Batangas.
<laughs> At saka sa mga taga-Jordan.
Sa mga taga Jordan po, hello po.
Yan. Okay. Thank you. Oh, pre. Ayos. Basta, pre? Tara. Oh, hindi. Kamu, kamusta? <laughs> Bakit tumakbo? <laughs> Ano pa ko na matatanong ulit? Silang nasa, silang nag... Kayo nag-offering ngayon, araw na to. Okay. Sila yung nag-offering. So, dito sa... Kasama. <laughs> So, sino ang susunod bukas? Sino susunod? Okay na, okay na ako. Ilonggo? Yes!
Kuya John, kami pa. Extra.
Subscribe niya si Joanna.
I always
So, si
Hello!
kami
Joanna, meron din siyang YouTube channel.
Oh, sa vlogger.
Oo. Kamusta ang inyong simbang gabi experience dito sa Jordan?
Oh, very beautiful. Ang ganda. Parang Pilipinas lang.
Hindi niyo mic, ha?
Very beautiful. Ito pala, Mike.
Mic yan.
Very beautiful.
Parang nasa Pilipinas lang.
So, walang homesick. Wala kayong nararamdaman ng homesick.
Wala, walang homesick. Walang.
So, matagal na rin kayo dito.
Of course, I am already ten years here.
ten years na.
Yes.
Tapos, every year, ginagawa niyo itong simbang gabi.
Yes, yes. I try my best.
Kin- kinukumpleto ninyo yung nine days.
Minsan, kasi minsan may trabaho.
Ah, pag free, nagsisimba talaga kayo.
Oh, pag free din, diretso ka magsimba talaga. Mm. And we are doing service, helping in the church.
Okay, okay. Ah, yun.
Yes.
Yun, okay. At Ang every every simbang gabi dito lang, hindi nagbabago yung lugar.
Hindi, hindi nagbabago.
Ito lang same simbahan.
Same, same talaga.
Okay, so every sa mga nakaka sa mga taga Jordan, ang simbang gabi ay dito sa Saint Joseph Church ba, tama? Saint Joseph Church,
Sorry? Yes, Saint Joseph Church in the Al Rainbow, Jabal Amman.
Al Rainbow Street, Jabal Amman.
Yes.
Okay, sa mga makakapanood, makakapanood,
And our priest is Father Gerald Mittal from Filipino.
uh, Filipino rin, uh, from Philippines.
Yes. Yes.
Yon. Tapos
Hello!
<laughs> si Irene, okay, isa sa long, long, long time friend sa Amman, Jordan.
Simbang gabi! Ang lang.
Kamusta ang iyong experience, Irene? Basahin mo. Kung kayo ay naghahanap ng mga Chinese restaurant, promote mo na rin.
Ah.
<laughs>
Ay, eh, malayo ka.
uh, sila ay nagmamayari ng ilang Chinese restaurant dito sa Jordan.
Yes, kain po kayo sa Chen's Restaurant.
<laughs> Ayan. Yung bang bago, yung bago yung res, bagong restaurant.
Ano yan dyan? May bago ngayon. Yung uh, ka-open
Alin?
Gamitin mo yung mic.
lang, ka-open lang nung December one.
Ah, December one?
Oo, yung Chen's, Chen's pangalan.
Alin? Saan? Saan?
Dito sa Almedina Munawara.
Oh, ayan, sige, promote mo na, promote mo na habang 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 nasa sayo pa yan.
<laughs> Takot sa camera. Ah, sige po.
Sige.
Nimpay ko kayo sa ano, bago naming uh, unopen na Chen's Restaurant. <laughs> Almedina, yeah, Chen's.
Chance? Chance. Saan?
Sa Almedina Almunawara.
Almedina Munawara.
I-promote mo na.
Yeah, na-promote na.
Okay. Okay. <laughs> Sige.
When is the opening?
Ayan, punta kayo doon.
Ah.
Kung gusto niyo kumain ng mga Chinese food.
Wala pa, bukas na? Bukas na?
Okay.
Bukas na, bukas na, nung December one.
Kailan?
December one. Okay, yon.
Thank you, my friend.
Alright. See you. See you around. See you. Okay.
See you tonight.
See you. <laughs> Masaya yung mga tao pagkatapos ng simbang gabi. Nawawala na yung kasama ko. Actually, kakain kami ng Firefly ngayon. Dapat. At mukhang iniwan na ako ng mga kasama ko. Nasaan na?
Dapat sa Christmas, eh, ano mo yun?
Kaso wala ako ng Christmas eh. Tatravel ako ng Thursday. Itatravel ako ng Thursday kaya sinamantala ko. Wala, picture tayo, picture tayo! Picture! Picture! Ito na. Picture! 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 Nawawala yung mga kasama ko. Iniwanan ako.
Ayan, picture. Yan, oh, walang family.
Iniwanan na ako ng mga...
Picture kami, ano yun?
Okay. Medyo kakaunti ang tao ngayon. Usually, pag simbang gabi marami. Anong...
Marami, kaso na.
Tiyan ka pa doon?
Marami na ba yun? Okay, marami na pala siya.
Sa ano?
Puno na?
Dami na nakatayo, di ba?
Usually hanggang dito sa labas, di ba?
Pag ano na yon, pag malapit na yung Christmas.
Pag malapit ng Christmas, punong-puno.
Kasi di ba yung mga live-in pa, hintayin mo sa weekend, ah, ano yan sila.
Sa mga... Oh. Ay lang, wala na ako ng weekend. <laughs> Travel na naman ako. Oo.
Ay, dali na.
Oh.
Picture kami.
Ah, sige.
Ikaw, sali ka.
Nawawala. Ang mga kasama ko, iniwanan na ako. So supposedly kakain. Oo. Ah, ayun, oo. Oo. Tapos ako, iniwanan ako ng mga kasama ko. Iniwanan ako ng mga kasama ko. Andito. Oo. Kayo, kayo, kamusta ang experience ng simbang gabi nyo? Okay lang? Masaya? Masaya? Parang anong feeling?
Feeling heaven.
Feeling heaven? Ikaw, ikaw, kamusta ang simbang gabi mo?
Okay lang din.
Anong pangalan mo ulit?
Jennifer.
Jeffer?
Jennifer.
Jennifer? Kamusta ang iyong simbang gabi, Jennifer?
Jennifer Bautista. Okay lang din.
Okay lang?
Masaya at magaan sa pakiramdam.
Masaya? Kaya, hindi ka nakakaramdam ng homesick? Yung mga pamilya sa Pilipinas, hindi mo naman namimiss.
Hindi naman. Hindi naman.
Okay. <laughs> Ito ang pinakamagulong grupo dito. Ayan, ito. Tandaan niyo yung mga mukha na yan. Ayan. Kasama ko nawawala na, iniwanan ako. Okay, sandali. Kamusta ang simbang gabi niyo?
Ah, mag-interview ka, dali. Ay, na-late man ako.
Ha? Nalate ka?
I'm late. Kararating ko lang kasi galing sa trabaho eh.
Better, better late than never. Kamusta ang, kamusta ang experience?
Kaya nga.
Hawak mo yung mic, ha?
Okay lang. Ah, ay ito pala hawak.
Yan.
<laughs>
Kamusta? Kamusta ang simbang gabi ninyo?
Ay, maganda. I mean, nakapag-pray.
Ka
Kahit late, nakapag-pray naman.
ah, okay. Kagabi nakapagsimba rin kayo?
Oo. Kagabi, oh, kagabi andito din kami kahit late.
Hindi. Ah.
Lalit pa rin.
May Hi!
Pero kahit pa paano. Lagi kitang na lagi kitang pina-follow.
Thank you, thank you. High, high five din. Yun! Yes! <laughs>
Merry Christmas! Thank you!
Okay, bati na kayo sa mga kabayan natin sa mga Jor sa Jordan, yun.
Hi!
Uh, tuwing simbang gabi, nandito, bukas nandito ulit kayo.
Hi! Abo, bukas?
Oh.
Parang sila lang bukas.
Hindi na, hindi kayo na, di ba kayo na homesick pag nagsisimbang gabi?
Parang mahirap sa schedule. Kaya nga, sana makumpleto.
Mm. Namimiss niyo rin yung mga family sa Pilipinas na
Kaya okay lang naman sila so far.
ayun, okay. Basta okay ang pamilya, okay lang lahat.
Mm-mm, kahit okay ang pamilya, kaya nga.
Okay, sige.
Salamat.
Okay, thank you rin.
Wag na ako, wag na.
So, mga musta ka na lang.
Naka-uniform pa yan. Ah, okay lang. Tingnan mo, naka-uniform ako.
Mag, ma, mga musta ka na lang, kamustahin mo na lang.
Hi, kumusta sa lahat? Lalo na sa Pilipinas, sa baby ko, ayan, sa Isabela, bye.
Yan.
Merry Christmas sa lahat.
Uh, wala na yung mga tao, nag-uwian agad sila. So, dito na magtatapos ang aking vlog. At sana ay naintindihan nyo or na-experience ninyo ang buhay ng mga O F W dito sa Jordan. Medyo alam kong kahit sinasabi nilang maayos lang naman, wala namang problema, hindi naman sila na-homesick.
Parang mahirap maniwala. Alam ko at alam natin lahat na may mga homesick tayong nararamdaman. Namimiss natin yung mga pamilya natin sa Pilipinas. Especially sa mga ganitong okasyon kasi wini-wish na, wini-wish natin lahat na kasama natin ang ating pamilya sa mga ganitong klaseng okasyon. Although masaya, syempre kasi maraming mga kababayan, maraming mga marami kang kasama, maraming kaibigan. <clears throat> Iba pa rin yung pamilya. Alright, so that's it, folks!
It's a wrap.
Dito na nagtatapos ang aking vlog and see you, see you next time. Sana makadalaw pa ulit ako bukas ng simbang gabi. Flight ako ng Thursday, so baka hindi na o baka ano. So see you in Denmark. See you guys.
Pasko sa Pasko sa Denmark, pre.
Woo! Ha? Pasko sa Denmark. Na, hindi, hindi. Hindi pa namin alam kung saan kami magpapasko. Pero, yun. Alright. Kahit saan. Kung hindi pa kayo nagsasubscribe sa channel ko, mag-subscribe muna kayo. Please subscribe at click that bell button uh, and see you around. Ciao! Poo!